Morning, good morning mga idol. Good morning, good morning mga idol. Morning mga idol. Mga idol ito. Ito mga idol. Morning ito, talapiyang walang kamatayan mga idol. Pangos mga idol.
Morning, morning, morning. Yon. Bawal mo muna ang solicitation. <laughs> Uy, makakatakas tayo ngayong araw. <laughs> Bawal. <laughs> Yon. Hello. Idol!
Idol Senator!
Idol mo, kumusta kayo?
<laughs> Ito po eh.
Idol!
Good morning!
Idol! Idol! <laughs> Kumusta, Idol?
Nagluluto po.
Oo nga.
Doon ka, Rote. Rote, doon ka.
Na-excite na ako sa buro.
Ada. <laughs> Diyan timbamburo po yung ano na lang nito, suam na mais.
Buro, paborito natin. <laughs> Ayun, pwede. <laughs>
Ito, bulang lang.
Oo nga, bulang lang.
Sarsyadong kamatis.
Uy, lahat ng ano. Kaya luto Kapampangan talaga. Nandito kayo para matikman ng buro.
Oo.
At iba pa, may buro, sarsyadong ano, kamatis, panalo. At least pwede, panalo, may mga gulay-gulay. Idol, na iluluto mo?
<laughs> Native na manok na suam na mais.
Naku, native na manok, matigas-tigas, pero masarap.
Ay, bago po yan, bago.
At saka may mais.
Mais.
Bak, ngayon ko lang yata makikita yun ah.
Tabasa.
Ay, sorry, sarsyado. Ano isda yun?
Sarsyado.
Talapia rin, hindi.
Ha?
Hito, hito, sarsyado.
Dalag.
Ah, dalag.
Ayun po yung talapia, Senator.
Ah, dalag.
Kayo, gulay.
Ano yung talapia? Talapia at buro.
Araw-araw po yan, parang piyesta.
<laughs> Araw-araw parang piyesta. Andiyan na ba yung ito? Ito, andiyan na yung ito.
Opo, opo, opo. Kuha kayo ng dahon na silid dyan, oh.
Gusto ko dito yung mustasa, Sen.
<laughs> Mahilig ako sa gulay eh.
Ay, yun ang ano.
Gulay na ngayon eh.
Ay, opo, ito.
Pwede tayo dito. Panay gulay. Ito yung matakaw kong kasama.
Salamat po, sir, ha. Oo. Magmumukbang daw mamaya, Senator.
Ito matakaw to.
Oo, tayo daw.
<laughs> Ay, gita ko nung punta si Raymond eh. Tsaka si ano eh. O, sabi ko, naku, may buro. <laughs>
Pagdadala ka mamaya, isang timba.
Naku, sa anim na, ano, 3 buwan supply yun.
Sen, oh, buro, oh.
Saan?
Ito, oh.
Timba po yan.
Naku, isang timbang buro. Ang dami pala niluluto, Idol. Itong araw-araw tong ano, buro. Nako, may 3 buwan supply ako galing kay Idol. Paborito ko to. Ganito kaya. <laughs> Mustasa, buro. <laughs> Shirataki. Yan natin. Nako, ito na yung lakamata yung talapia ni Idol. Tsaka to, dalag. Ay, dalag.
Sen, pwede daw mag-swimming, ha.
Ito yung sarsyado.
Narinig ko, Sen, mas pogi ka daw kaysa kay...
Ha?
<laughs>
No comment na lang. <laughs> No comment. <laughs> Excited ako sa buro na tilapia, tito. Ang dalag. Panay ano. Mga senior pa lang ano ko.
Kilala mo na mga fans mo.
<laughs> Oo nga eh. Daming mga kapampangan, sarsyado, suam na mais, iba-iba. Sarap, maraming gulay. Pero yung buro mo, idol, oh, hipon, hipon.
Hindi po, talapia at saka dalag.
Ah, tilapia. Ah, yung buro, gawa sa ano. Naku, paborito ko yun.
Oo. Ikaw paniniwalo kahapon.
Yan.
Dapat makita mo yung sandok.
Suam na ano, yung giant sandok.
Mamaya
Ayan si Boss Toyo.
Diyan na, diyan na.
Yun. Suam na mais.
pag ano luto eh. Para lalaki.
Sarap. Suam na mais, eh, ito, Kapampangan dish din, no?
Ayan po. Ay, boss.
Ayan si
Patis to, diretso kay Idol.
Idol, yan.
Idol.
Mamaya may bebenta ko sa'yo. Na, pwede.
Oo.
Matanda na yung si Mamboy.
Ano, yung sandok, yung sandok. <laughs> Kala ko yung sandok eh. Masarap.
Oo, si Sen, si Mayot, si Idol.
Ayan.
Ayan, nagluluto kami dito.
Suam na mais.
Oo, masarap ba, Sen? Masarap ba?
Masarap, diretso sa ano eh.
Diretso sa
Sa kaldero eh.
Yun ang gusto ko, yung ano.
kawali.
Hey, Boss Toyo! Kasama ko magmotor ngayon.
Ayan, syempre. Sen JV, ayan.
Kaso may problema. Naubusan ng gasolina.
Sir, tignan mo yung mustasa nila, oh. Ayan, oh.
Saan?
Bagong pitas, oh.
Bagong pitas.
Bab, dali mo nga dito, Bab.
Ayun! Naku.
Tignan mo yung mustasa, oh.
Wow!
Oh.
Fresh na fresh oh.
Yun, oh.
Bagong pitas.
Aliwa ka, Bab.
Yun na ang tilapia! Yun! Dahil. Boss Toyo, magkano to?
Siyato, tsaka.
Boss Toyo, magkano to? Kung bibili, kung ano, isasanla.
Balita ko, mabait si Idol, bibigay na lang.
<laughs> Bibigyan na lang.
Oo nga, oo nga, oo nga.
Ayan, o.
Yun.
Ireregaluhan lang natin. Huwag mo namin kanin.
Yun.
Mustasa, buro.
Yun. Ako, fresh na fresh ang ano.
Bab, masarap to mais mo, Bab.
Mustasa.
Ano?
Walang kamatayang talapia.
Si Boss Toy, tuloy lang.
2 seconds, baka matinik ako.
Hindi, hindi. Kunti ko lang. Ayan, no?
Yun, oh.
<laughs> Oo nga, ito on the
Ito, on the spot niluto ni, ano to, ni Bab, oh.
Oo.
spot, yung suwab na mais. Ito, sarsyado.
Kape, kape, kape.
Sarsyadong dalag.
Huwag kape, kape.
Mustasa, buro. Para sa buro natin.
Sarap.
Ah.
Sarsyado.
Tara, iba ta.
Oh, ito sarsyado.
Sarap yan, idol.
Ang sarap na, idol.
Manyaman, manyaman.
Sarap ng kamatis.
Ay, sarap ng ano.
Sarap ng sarsyado.
Opo, marami. Mamaya magdadala kayong itlog, ha? Yan, hindi kita binigyan ng pirito kasi baka ayaw mo yung may mantika.
<laughs>
Hindi ko makain ng ano yan. Puro gulay
Ay,
Buti walang karne.
yan.
<laughs> Sarap ng
tama. Sarsyado, ano?
Sarap ng luto ng isda.
sarsyado.
Mas masarap pala yung ganito, yung hintayin kang magluto.
Sa may yung
Nung nakaraan kasi, nasa ano
Mainit.
luto na, ano?
na eh, luto na eh.
Ay, oh, ako, sabi ko nga kay Mrs.
Iba yung bagong luto.
Sabi ko kay Mrs., siya kasi gusto niya, nakaready na ako. Gusto ko yung linuluto ko, inaantay nung ano.
Oo. Mas masarap yung ganun.
To, buro, buro, buro.
Yon! Ang paborito.
Yan.
Buro, buro. Ito, pinunta ko dito.
Itong creamy.
<laughs> Ito yung napapanood ko yung video ni Idol, yung buro eh.
Ayan.
Idol, di ako tinigilan ni Sen.
Yan, buro. Isama mo sa isda.
Lagyan mo ano. Hindi ito, tapos ipapa.
Yan.
Ito, samgyupsal ah.
Oo, para sa pizza.
Yan.
Mustasa yan, Bab.
Yan. Acquired taste yan. <laughs> Yan na.
<laughs> Ayan na, si Sen. Tingnan mo.
Talagang na.
Nilagyan mo pa ng kanin, ha? May buro na eh.
Talagang yung katabi mong yan.
Yes!
Asen, kanina pagutom yung katabi mong yan. Gusto sabi niya, magmumukbang daw siya.
Naku. Laging gutom to, idol.
Laging gutom yan.
Sarap!
Kung sa kahit saan ako kumain, nag-video ko.
Yung
Sarap ng isda.
Yun, oh.
Sobrang fresh, no?
Sarap.
Kausap, yes, suam na.
Sobrang fresh ay kasi galing palaisdaan.
Sarap. Suam na mais. Ay, sa'yo, i-upload mo yung mga lahat.
Hawakan, tikman ko na yung buro ni Idol. Napakasarap ng buro ni Idol.
Meron na. Ito na. Masarap.
Manyaman.
Ito, bringi. Iluto ko kagabi.
Parang Valenciana yun, no?
Ah, parang Valenciana.
Pero iba po, lasang ano eh.
Ringi pala.
Lasang suman.
Ang sarap nga nito.
The best tong sarsyado.
Sarap ng sarsyado.
Anong masabi mo?
Ang sarap! And ang fresh.
Kaya mo to?
Iba yung fresh, no?
Kaya mo yung bituka?
Lunes.
Oh my God.
Ay, hindi. Kasi may mga ano.
Tinatawa na. Ito yung pinakamasarap sa dalag. Ito yung nauna na
Then, ano yung na ng Sunday?
Yung itlog, yung itlog.
Ah, sige, bro.
Mo dito.
Kinakabahan ako.
Tignan mo, napakasarap. Okay. Ayan, mga idol.
4 seconds, ha?
Bituka ng ano.
Ano yan?
Dito ka ng dalag.
Yan.
Bituka ng dalag.
Sarap niyan.
Ano kaya lasa nun?
Sarap niyan.
Sarap!
Masarap yan, <laughs> masarap yan.
Ito.
Ang sarap nga!
Masarap yan.
<laughs>
Ay, no?
Ang sarap nga!
Ay, ba sa'yo magkakain ka ng bituka ng dalag?
Oo. Yan, oh, sanggipsal at saka ano, yan, masarap.
Diba? Ang galing ko, diba?
Kain kayo, guys, oh.
Oh.
Oo.
Nagsamgyup ako dito.
Ito na yung
Yan, yan ang the best.
Pringi sa Kapampangan.
dalag.
Dalag.
Sarap.
Masarap yan, idol.
Bituka.
Pangan yung ano.
Sarap.
Parang Valenciana.
Sen.
In English, it's paella.
Alam mo, masarap yung ano, may tutong pa, no?
Ah, paella!
Yeah, paella. Maarte ito paella.
Ay, pakuan, pakuan! Mga bata ko rito na.
Sarap ng sarsyado, the best.
Ay, kumakain na lahat yung tao. Dapat kumakain lahat, ha? Ang daming kumakain dito, idol, araw-araw.
Sir.
Araw-araw to?
Ay, araw-araw. Pagka Sabado Linggo, 500 kilong tilapia, ubos.
Wow.
Hmm?
Grabe.
Buti nakakapag-replenish ka agad, no?
Ayan, pinagawa ko nga ito.
Yung tilapia.
Ah, marami yan.
Mabilis mga anak.
Hanggang doon po yan, marami yan. Yan, hanggang.
Malaki lupain ni Idol dito, Sen.
Tatlong barangay yung ano, ano yan, nakakasal.
Inikot namin yun.
Ah, oo, yan, nakita niyo sa...
Morning, good morning, Idol!
<laughs> Mga geng-geng! Ito na mga gansa.
May, yung mga imported na gansa.
Oh, ganda ng mga gansa mo, ah.
Nang,
Imported, oh. Ganda ng itsura. Oh. Kala ko swan, eh. Laki ng ostrich. Di nuno ka. Come.
hindi.
Ay!
Oh, ayun! <laughs> Masakit din.
<laughs> Eh, dyan lang.
Hindi, wala silang ipin.
Wala ipin.
Habang ganyan.
<laughs> Di naman. <laughs>
Masakit. Masakit.
Hindi.
Ano?
Ito nga ako.
Hindi na
<laughs>
Yung malalaki talaga.
Parila. Yan mga pikat. Kaya pagka binitawan ko dito yan.
The peacock, ganda, oh.
Gap.
Babae ang ano, di ba?
Panabong.
Pagka nag-iitlog na yan, nun palang bubukayan kasi sasagkayin yung mga babae.
Yun, maitik. Hindi niluto ka rin, ano? Itik.
Oh, ano, magasarap kami magluto.
Adobo ba yun o ano?
Natutunaw yun sa amin, masyado malambot para corn beef. Kaso, pagka linuto namin, ibabalot namin ng tela pagka pinakulo namin.
Ano yun? Parang adobo o yung parang estopa, ano ba yun? Mechado?
Pagpapakulo namin para bago namin pirito,
Pabo ate.
Ah, ba, prito. Masarap.
hindi sasabog.
Asa kasi binabalot muna.
Babalot ng ano.
Yun, next time. Iti. Yung pabo.
Hanggang doon po yan, hanggang doon.
Turkey.
Okay, sige.
Ba't ayaw na?
Teka, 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 teka. Isa pa.
<laughs>
<laughs> Ewan ko.
Okay, game.
Ayaw. Uy, uy.
<laughs>
Ooh, ayaw na eh.
Sarap yan, lechon.
<laughs>
Mahaba ang liig, ito lalagay.
Ang dami. Grabe, ang daming itik.
<laughs>
<laughs> Ang dami.
Makikita mo yan, pagka umaga, puno yan. Pagka umaga, punong-puno dito.
Dito sila kumakain. Paano nalulusot yung pagkain?
Ah, ayun oh.
Nalulusot nila?
Oo. Dito sila nag-iitlog.
Ah, itlog. Dito pala ang itlog.
Sa gabi.
Doon sila nangingitlog. Bilis dumami na itik, oh.
Yan ang ginagawa ng kiplan, at saka balot, at saka maalat.
Yan ang masarap minsan. Mon, itik tayo minsan. Ikaw, ah, nanunuka ka. Ay, long neck.
Lumalagay ka na eh.
<laughs> Halika, Chen.
Natatakot ako! Ayoko!
Halika, halika, halika.
Natatakot ako!
<laughs> Hindi naman masakit.
Ayan ka na naman!
Hindi naman.
Ayoko!
<laughs> Konti lang. <laughs>
Ah! Hindi, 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 hindi.
Hindi naman. Hindi naman. Parang lalaro lang.
Hindi. Oo, parang ginanon lang niya.
Parang lalaro lang.
Hindi siya
<laughs>
Yung kinakain ko, parang uod eh.
Ay! <laughs> Nakagat na ako kanina eh.
Wag na nga.
Hindi ka.
<laughs>